Time check guys, bago tayo umalis, 7:10 PM ng gabi. Dito po tayo sa starting point natin sa Cloverleaf Balintawak. So papasok po tayo ng NLEX, ipasok sa expressway ang nabili nating Duke 390 V1. So pauwi po tayo ng Pangasinan ngayon. Ito at okay naman siya sa city driving. Tingnan naman natin ngayon sa expressway kung paano yung performance ng Duke. 2016 model pala ito guys. Susubukan natin kung ang performance ng Duke dahil first time po natin makahawak po ng Duke 390. So titignan po natin yung experience sa driving. Siya nga pala guys, first time kong magmotor dito sa expressway. Pero kalimitan naka four wheels kasi pagka pumapasok kami dito sa expressway. Lalo na pagka kasama ko ang boss ko. Usapang Duke 390 pala guys, okay siya para sa akin yung kanyang performance, lalo na pag nire-rev mo siya. May power talaga kasi pag rev mo pa lang sa unang gear, malakas bumirit, lalo pagka pinirit mo talaga yung rev. So second gear hanggang pumasok ang third gear, yan na, at madali mo lang siyang kunin yung 70 to 80. At pag nag fourth gear ka na, yun na, tuloy-tuloy na yan hanggang sa makuha mo yung gusto mong speed hanggang 100. Noong sinubukan kong i-rev ito, nang sumobra na ako sa 100. So ang naging top speed ko nito guys, nasa 153. So napakabilis na yun para sa akin. At ayaw ko naman ng bilisan mas higit pa dun dahil gusto ko lang yung chill-chill lang, makapagmotor lang tayo ng matiwasay dito sa NLEX Expressway. So okay na tayo doon guys kasi pauwi tayo para sa pamilya natin. May nag-aantay sa atin na family. So syempre hindi naman sa pag ano, sa atin maging safe tayo mga naka Duke 390. Pag-drive, ingat-ingat lang po tayo. So ito ang experience ko dito sa NLEX. Okay na okay si Duke 390. Yung ating gulong pala guys sa harap is ang size po natin 120 by 70, 17 rim. Then ang likod po natin is 160 by 60, 17 rim po yan. So okay na okay po siya sa banking, banking na sinasabi nila. So nasubukan na rin natin siyang i-bank guys. So okay po siya. Hindi naman po madulas ang kanyang gulong. So regarding sa braking naman, sa brake niya is malakas po siya sa harap tsaka sa likod. Totally hindi po siya naka ABS, pero para sa akin okay na okay po itong nilagay nilang disc brake ng Duke 390 harap tsaka likod. Ito na pala guys, nandito na tayo sa Toll Plaza ng NLEX sa Balintawak Toll Plaza. So sana maging safe ang ating biyahe, makarating tayo ng maayos. Huwag natin kalimutan yan. Siya nga pala guys, 74 pesos na po pala yung ating toll welcome dito sa may Toll Plaza. Yan po ang unang maikakaltas sa inyong RFI AC Trip ID. So kung dire-diretso po kayo hanggang SCTEX, so NLEX at saka SCTEX po kasi isa na. So ang magiging payment niyo po ay 564 hanggang ano na yan, NLEX Balintawak to Tarlac, end ng SCTEX. So 564 po yung magiging payment niyo po doon. So guys, maraming salamat at sana'y mapanood niyo itong reviews ko. I-update ko po kayo about dito sa KTM Duke 390 V1 po na nabili. I-update ko po kayo kung paano po yung mga na-experience ko about sa Duke 390 and then sa mga pupuntahan ko po lakad, update ko po kayo. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat ulit at mabuhay po kayo.